Okay guys, so meron na naman tayong susubukang ayusin, ah, isang air cooler. Ah, wala siyang brand kasi nabili daw to online. And then, ah, wala pa siyang one week, ah, sira na agad. Tataka ako, bakit kaya wala tong brand? Ito guys ay meron na nga tumingin dito, no? Ang findings nila ay motor. Kaya tayo naman ang magta-try kung magagawa natin to, no? Ito guys, yung kanyang pampalamig ay malamig pa. Parang nagamit pa siya nga, no? Wala pa raw itong one week guys, sira na. Then tingnan nyo dito sa likod, meron siyang uh, parang papel na yung inaagusan ng tubig. Pati din dito sa side, meron din siyang ganong inaagusan ng tubig, no? Ito yung number ng customer, nilagay ko na lang dyan sa papel para matawagan pag na natapos na. Then papakita na lang natin yung video na to kung anong ginawa natin. Dito guys, yung nakita ko dito ay chinek na nila yung line capacitor, yung dalawang wire na magkarugtong doon sa capacitor. So tayo naman, sinubukan natin yan, nakita nga talaga natin na sira. Okay, papakita ko sa inyo yung reading niyan sa resistance. Lagay mo sa ano. Okay. O so mali, balik. Okay, resistance tayo. Tingnan natin yung resistance ng motor niya kung bakit hindi umaandar. Dapat guys, ang resistance dito ay hindi lalampas ng uh, one thousand five hundred ohms o one point five K, no? Dito yan sa dalawang wire na nakakonect doon sa capacitor. So ito, tingnan natin yung reading. Uh, nakakakuha siya ng three hundred hanggang four hundred thousand. So napakalayo. Makin mo yung one thousand five hundred doon sa four hundred thousand. Ang layo, di ba? Okay, so ito na yung loob niya. Ito yung L E C niya. Para siyang sandok. Kung makikita nyo, no? Parang sinasandok niya yung hangin. Kakaiba yung L E C niya, no? Ito yung mga papel na tinutukoy ko guys, oh. Makikita nyo sa side at sa likod. Diyan umagos yung tubig. Dito guys, nanggagaling yung tubig, oh. Hinihigop nito guys. Then, naakyat niya dito sa taas, yung hose na yan. Then, babagsak niya doon sa mga papel. Then, ito naman ang hihigop ng hangin na mayroong kasamang lamig, no? So, baklasin natin yan. Okay, ito na guys yung L E C niya. Napaka-cute ng L E C, parang sandok. Ngayon lang ako nakakita ng L E C na ganito, no? Kasi first time nga natin yung air cooler na ganitong model. Kakaiba. So, ang ikot niya pala ay clockwise, hindi siya counter. Ibig sabihin, parang normal lang na electric fan yung ikot nito. Kung magaling-galing ka, pwede mo nga lagyan ng electric fan yan.
So ito tayo, gagawin natin, i-rewind natin to kasi sobrang taas ng resistance. Ito pala ang size niya guys ay eighteen. Then meron siyang nakakabilib na twenty watts. Imposibleng twenty watts to, laki-laki nito. Ito naman yung loob niya guys, no? Nakakapagtaka bakit siya basa. Basa siya o kaya pala siya nasira. May tubig sa loob. Bakit kaya may tubig to, no? Nakakapagtaka. Yun ang dahilan kung bakit nawala yung resistance na mababa dito, no? Kasi nabasa siya. Ibig sabihin, merong naputol dyan guys dahil basa. Nagkaroon ng grounded. Hindi ko alam ang term doon. Then tingnan natin pa yung loob niya. Imbestigahan pa natin kung bakit to basa. Tanggalin ko muna yung kanyang, uh, makinang buong buo. Ito na guys, oh, yung kanyang stator ay kinakalawang at may tubig. Sa one week na to, kinalawang siya agad kasi basa. Makikita nyo dito, meron siyang tubig, oh. Ayan, oh, makikita nyo yan, oh, tubig yan eh. Kaya pala siya nasira. So wala tayong magagawa dito, i-rewind talaga natin to, no? So baklasin na natin. Ito guys, gagamitan ko siya ng grinder o sander, hindi ko alam ang tawag dyan. Puputulin lang natin siya para mabilis. Masakit kasi sa kamay pag kinakater lang. Pwede naman cutter pero masakit sa kamay. Puputulin lang natin yung kabila and then dudukutin na lang natin yung sa kabila gamit din yung pliers o kaya screw. So ganyan lang kasimple yung ginawa ko dyan hanggang maputol. Ito na guys yung outcome, no? Ngayon susukatan naman natin siya para matansya natin kung papasok yung counter natin. Kasi another na naman to na ngayon ko lang may re-rewind. So i-re-record ko lang siya para sa susunod meron akong kopya. Or meron man akong babaguhin, eh, madali ko na lang may adjust. Okay. Meron ako nasusukat dito na eight. eight point six yung butas sa loob. Medyo maluwang to guys kaysa dun sa mga Mitsu, kasi ang Mitsu ay seven point five. Ito ay merong forty-eight. forty-eight na yan guys kasi forty-seven point nine. Then yung kanyang, uh, laki ay seventy-nine, near to eighty, seventy-nine point five. And then yung taba niya ay eighteen naman, no? Okay, simulan na natin tong i-rewind. Ready ko yung mga gamit. And then magre-rewind na tayo. Okay, nandito na. Nasimulan natin na i-rewind ng una. Unang layer muna tayo guys, yung tinatawag nila nga running. Sa mga hindi nakakaalam, yung running guys ay number three yan. Number three. Pupunuin ko lang to guys, then susunod na tayo doon sa starting niya naman, yung kung saan nakakonect yung, uh, one, two N capacitor.
So ito na guys yung ano, yung tapos natin na running. eight fifty yung nilagay ko guys kasi hahabulin ko sana tong twenty watt. Parang napaka-imposible kasing twenty watt ito. Tapos uh, gauge uh, eighteen pa yung taba, no? Okay, ito na guys yung kanyang outcome. Medyo pasado na rin. Medyo hindi naman siya masikip. Parang maluwang pa nga eh. Parang gusto niya pang mag nine hundred pero bababa kasi ng todo. So naipasok ko na. Next naman tayo. Ito na guys yung kanyang uh, starting naman. Yung apat na yan. Kakarga natin dyan. So normal rin lang yung uh, ikot niyan. Parang sa normal din na electric walang pagsuksok. So ito na siya. Susuksok na lang natin. Kung ano yung sa normal na electric fan guys, ganun din ang pagsuksok niyan. Kung nasaan yung beginning na clockwise, ganun din lang sa susunod siya doon, no? Magtututorial tayo niyan pag magaling na tayo guys. Then dito papakita ko yung kung paano kahirap isuksok pag ano, masikip na. Kaya nilalagyan natin ng ano, panulak. Ginagamitan natin ng panulak siya guys, no, para may suksok. Pakita ko lang sa mga katulad nating newbie. Yan. Pag nasuksok na, pwede na itulak ng daliri. Saka mo lalagyan ng mylar. Mylar o mica ang tawag nila guys. Hindi ko alam ang original na tawag dyan. Yan, susuksok lang nyo guys. Then, ayun na, tapos na. Okay, so ito na yung outcome nya guys, no? Magtatali na tayo. Tatali ko na lang muna guys para hindi tayo humaba. Yung pagtali niyan guys ay wala namang sinusunod na standard dyan. As long maganda yung pagkatali mo at hindi siya gumagalaw-galaw. Ang purpose lang naman ng tali dyan guys ay para sa vibration saka yung kalat ng mga wires para hindi naka tumatayo-tayo or nakakalat. Ayun. Okay. Pagkatapos guys, ito na yung outcome niya. Um, medyo pasado na rin, no? At least hindi siya sasayad dun sa loob. Then lalagay natin yung original niyang wire. Nasaan na ba yun? Ito yung original niyang wire. Napansin ko dito wala tong fuse guys. Pero itong gagamitin nating wire kasi maganda pa naman. Ngayon guys, naglagay na ako ng fuse. Para kung sakaling magkaroon man ng problema, eh, ma-fuse muna at ma-recover pa natin. Itong original niya guys ay walang fuse. Hindi ko alam kung bakit walang fuse yan. Nakakapagtaka talaga yung mga gawa ng bago ngayon, walang fuse. Okay, ito na siya.
Pinaganda natin ng konti para mukha namang kaaya-aya. Ito pala yung ginagamit kong ano guys, varnish, no. Hindi ko alam kung anong maganda talagang varnish, pero ito lang ginagamit ko, no. Paki-comment na lang dyan guys kung may alam ko yung mas magandang varnish. Ito na ang outcome guys ng ano, ng nabarnisan na, no. Lalagay na lang natin to at pwede na natin i-testing. Okay, lagay na natin. Tingnan natin kung aandar na. Yan, fast forward na tayo guys para mabilis. Okay, umaandar na guys, oh. Kuha tayo ng pang-testing natin sa hangin. Ayan na guys, oh, tinutulak niya na, oh. Ibig sabihin umiikot na. Yan, working na siya guys. Another na naman na, na successful na tayo, no. Then yung ano niya pala, lakas niya, sakto lang, hindi ganong sobrang lakas na maingay. Napaka-smooth. So guys, pasado na to, no. Tawagin na natin yung may-ari para may balik na natin sa kanya. Mga ano yun, apat na tabo eh, ganito.
Ah, apat na ganyan.
Apat na tabo. Okay guys, alam ko na yung problema kung bakit basa. Ito ang problema, umaapaw pala siya dito. Ito, malakas pala yung buga nito.
Oh, parang fountain.
Parang fountain daw sabi ni madam. Kaya pala, tataka ako bakit nabasa yung motor. So pag napansin yung malakas ito at umapaw dito, wag nyo nang ituloy kasi mababasa yung motor dun sa loob. Okay guys, alam ko na yung nangyari. So hanggang dito lang. Peace out.
Ang galing! Ang galing!